Mag magluto tayo mga kaibigan ng lumpiang pansit. Eto pansit. Ayan, pansit yan ha. Na may konting beans, tsaka carrot, tsaka itlog, tsaka konting hipon. Yan.
Ba yun? May tumatawa. Ba't may tumatawa doon? Sobra yung butter. Yan, nakagawa tayo guys. Ito ay walang mantika ha. Iluluto lang natin dito. Ayan. Kasi hindi natin kailangan ng mantika dito. Ito ay oil free. Ganito lang ang pagluluto natin dito mga kaibigan. Walang mantika. Nakita niya? Ayan. Balik na rin natin to guys. Wala na ba siyang ano? Kamayin ko na lang. Mas madali. Wala naman tong mantika. Kailangan lang naman to na maluto ng konti siya yung butter niya. Oh, ganun. Sarap guys. Cha! Guys, ang ating no?
Five. One, two, three, four, five, six, seven. O, diba? Akin naman yung tatlo. Tara. O, diba guys? Wala talaga itong ano, mantika. Kita niyo yung pinaglutuan ko. As in, walang mantika. Tinolang manok guys. Kita niyo yung sabaw pag native ang manok nyo. O, diba? Ganito yung kulay niya pag native na manok ang gagamitin nyo. Pero kung yung mga ano lang ang gagamitin nyo, hindi magiging ganyan ang color niya. O, diba? Wala tayong ginamit dyan na mantika mga kaibigan. Sarap! Let's begin! Dahil nagluto ako ng native na manok mga kaibigan. Tingnan nyo, yung native na manok natin. Ang liliit ng kanyang mga paa. Ayan, kunin na natin ang ating nilagay sa freezer na malunggay. Kunin lang natin isang pack. Isa lang. Huwag naman sobrang dami kasi hindi rin naman masarap pag sobrang dami ng ano, malunggay. Na, lagay natin dito sa ating niluluto. Ayan, wait lang kayo dyan ha. Wait lang. Kasi tutumba siya. Ayan. Oops. Yung native na manok natin mga kaibigan, kita nyo, mga payat kasi, syempre, native yan mga kaibigan. Ayan. Marami pa ako sa freezer. Naka-freezer yan. Ayan. Ang liliit, tignan yung mga paa. Ang liit, no? Pero masarap yan. Mayroon din siyang atay. Yan. Lalagyan na natin ang ating kuwan. Ang ating mahiwagang dahon ng oops. Tama na yon. Kalahati lang pala yung nilagay ko mga kaibigan. Kalahati lang. Ayan. Ibalik natin sa freezer ito. Ang sarap. <laughs> Okay, kita nyo guys, hindi talaga nag-iba yung color ng ating ano, malunggay. Tingnan natin, tanggalin natin dito sa may ilaw. Kita nyo ba? So, di ba? <laughs> Hindi nag-iba yung color niya kahit i-freezer nyo yung kanyang malunggay. Ang sarap. Yum! Di ba? Ang sarap-sarap guys. Ayan. Ang malunggay guys, hindi pwedeng i-overcook yan. Mas masarap pa rin yung bagong lagay mo pa lang, eh, ahunin mo na. Hmm. Ah, ang sarap. Maghain na tayo at nang makakain na rin tayo. Diba? Ang sarap.
Tingnan nyo. Kain tayo ng ating ulam. Sarap siya nito, guys. Siyempre, may malunggay. Eto ulam ko na to hanggang bukas. Dahil mamayang gabi ay kakain naman sila amo ko dito sa bahay namin. Kaya hanggang bukas ko ng ulam to. Siyempre, hindi ko maubos ngayon. Ilalagay ko sa, sa ref. Diyan ay atay ko dyan. Oh, sarap guys. Ang tinola. <laughs> Kain tayo. Ang sarap. Charan! Tinolang manok guys. Kita nyo yung sabaw pag native ang manok nyo. O, diba? Ganito yung kulay niya pag native na manok ang gagamitin nyo. Pero kung yung mga ano lang ang gagamitin nyo, hindi magiganyan ang color niya. O, diba? Wala tayong ginamit dyan na mantika mga kaibigan. Sarap! Let's begin! Tinola at lugaw. Ganito ang lugaw namin dito guys. May kamote. Hello everyone! Today magluluto tayo ng paksiw na saluyot. Kita niyo yan? Two weeks na to sa akin mga kaibigan. <laughs> Ganyan ang kulay. Yung green na green nagiging medyo brownish na siya. Pero okay pa naman siya. Ayan. Kaya sa masira, lulutuin na natin. Eto walang tubig guys. Wala pa yan tubig. Ano pa lang yun, yung tubig ng gulay. Lalagay ko dito yung bawang natin. Bawang. Ganito lang kami magluto ng paksiw guys. Sibuyas. Okay. Tapos paminta. Pamintang wasak. Durog. <laughs> Tapos asin. Huwag sobrang alat. I don't like too many salt. Ayan. Hindi po ako mahilig sa maalat na pagkain. Tsaka suka. Ayan. Okay na yan guys. Salang na natin. Ganun lang yun. Pwede tayo maglagay ng chicken powder pala para mas masarap. Pwede rin kayo maglagay ng konting mantika. Kung gusto nyo konting mantika, maglagay ako ng chicken powder. Para mas hindi siya, kung nilagyan nyo kasi ng konting mantika, hindi siya masyadong magaspang. Pero ayokong lagyan ng mantika. Kaya lutuin na natin. O, diba? Ganito lang pagluluto guys. Up, nahulog. Pulutin ko sayang. <laughs> Sibuyas din yun. Yan, lutuin na natin. Ang ating, kita niyo kasi magluluto na tayo. Sasalang ko lang dito. Hindi nyo kita. <laughs> Ah, diba? Ganun lang yan ang pagluluto. Hanggang sa maluto guys. Ayan. Ipapakita ko sa inyo mamaya pag naluto na to. Saglit na, uluto lang naman tong ano, etong saluyot natin. O, diba? Ang liit ng lalagyan na namin. Lutuan. Thank you for watching. Wait lang kayo dyan.
At ito na ang ating paksiw na saluyot. Thank you guys for watching. Lutong Ilocano to. Bye-bye!